Dagdag kaalaman lang po. Ustad, pwede ba kaming magsala habang kami ay nasa eroplano? Pwede ba akong magsala, Ustad? Inabutan ako ng sala habang ako ay nakasakay ng eroplano. O kaya ay tren, o kaya ay bus. Sa oras ng sala ako inabutan, hindi mo nang masasabi sa bus, bro, patigilin mo muna yung bus. Maliban lang kung mga Muslim lahat yan, o field trip, o Muslim tayo lahat, pwedeng patigilin. Ang pinag-usapan natin dito, yung mga situation na hindi kayang patigilin ang sinasakyan mo. Pwede ba tayong magsala sa sasakyan o hindi? Take note, kailanman, dagdag kaalaman, kailanman ay hindi nagsagawa ng obligadong sala ang propeta sallallahu alaihi wasallam sa sasakyan. Kaya naman, ang mga ulama sinabi nila na hindi pwedeng isagawa ang obligadong sala sa loob ng sasakyan. Pero pag-usapan natin yan. Babalikan ko yan. Maliban kung ang sala ay sunnah. Kung sala ay sunnah. Alam nyo ba na mayroong sala na sunnah na hindi natin naisa sa buhay? Madalas natin nagagawa pero hindi natin naisa sa buhay. Ano yun? Ang magsagawa ka ng sunnah na sala na habang tumatakbo ang sasakyan. Pero take note, pinahintulutan lang ito sa biyahero na pinahintulutan sa kanya ang kasran wa jam'an. Pero kung nagbibiyahe ka lang sa loob ng Riyadh, loob ng Madina, Cotabato, Gensan, hindi applicable ang sunna na ito. Ang sunna na ito ay applicable kapag ikaw ay naglalakbay ng malayo. So anong sunna ito na hindi natin nagagawa? Hadihi sunna mahjura, ito ay sunna na napapabayaan natin. So may dalil ba yan, Ustad? Opo. Si Umar bin Khattab, si uh, Propeta sallallahu alaihi wasallam, habang nakasakay ng kamilyo, nagsasala. Kung saan nakaharap ang sasakyan mo at, at gusto mong magsunna, magsala ka na ng sunna. Magsala ka ng sunna. Paano yung sala ko, Ustad? Katulad ng sala ng propeta, baba, taas lang ang ulo. Paano yung sujud? Paano yung tayo? Take note, sa paglalakbay, hindi kondisyon kailangan nakatayo kasi ang sala mo ay sunna at sa lahat ng sala na sunna, hindi kondisyon ang nakatayo. Naintindihan? Sa lahat ng sala na sunna, hindi kondisyon ang nakatayo. Pero kondisyon nakaharap ka sa kibla. Ang hindi kondisyon na nakaharap ka sa kibla, kung ang sala mo ay sunna at ikaw ay nasa sasakyan, hindi kondisyon nakaharap ka sa kibla. Naintindihan? So ang sala na sunna at sala na obligado, ang pagkakaiba nila, ang sala na obligado kailangan nakatayo. Ang sala na sunna, hindi kondisyon ang nakatayo. Pwede kang magsala ng nakaupo, pero ang gantimpala, kalahati ng sala ng naka, nakatayo. Naintindihan? Okay.